Hello, magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingero ko dyan. Sa video po na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano padamihin itong porselas na nabili ko doon sa Quiapo. So, ito po ay porselas, bato ito ng sinukuan na kahoy. So, ito po yung bato niya. So, ang gagawin ko po, gagawa ako ng bracelet na isa, tapos gagawin kong kwintas, tapos hikaw. So, para po, merong akong isang set. Kasi kung ano lamang, kung so, ito po ang gagamitin ko. Magagamit ako nitong elastic na nylon. So, kasi po ito, ayon sa pinaniniwalaan na ito ay malakas ang bisa. Ano po? So, gagamitin ko po ang kahoy na beads para sa panangga. Ano po, ganyan. So, para yung init ng mata ng tao, hindi na focus sa anong ito, sa buto na ito. Ano po? So, medyo madilim po kasi ano na, madaling aga na, madaling. So, lalagyan ko po nito. Pag nagagawa po ng bracelet, anuhin mo yung gustong makasama na mga ng gagamitin mo, ano, so parang ganyan, ano po. So, ito yung sinasabi na pangkalahatan daw po na swerte, at pangontra sa kulam, ano po. So, ako talaga po, mahilig ako sa swerte, ano kaya, syempre, kailangan natin ito. So, again, hindi ko po nakursundahan, kaya ito babaguhin ko ulit. Kasi, importante po kapag nagagawa tayo ng agimat, dapat yung magkasundo ang mga materyales. Ano po, kasi kung yung ayaw nilang makasama, ay hindi mo po talaga yan mabubuo. So, So, yan kasi yung dati yung kasama niya. So, susubukan ko po ano na ganyan. Tapos, lalagyan ko po nitong kahoy. Wag na kaya yung kahoy ito. Pero, hindi ito lagyan ko ng kahoy kasi ang kahoy ay grounding ano po. Ayan, maganda. Maganda po siya. So, lagay natin ito. So, kasi po, gusto ko kahit ako hindi, ayan, maganda na po. Kahit hindi ako nagamit ng ano, ng maganda na po ang ano niya. Kahit hindi nga po ako nagamit ng ano, ng porselas kasi po, ayan, maraming mga porselas na mga ginawa ko kasi mga anting-anting po, paniniwala mga anting-anting. So wala naman po masama kung maniniwala tayo, di ba? So importanteng importante po talaga yun. So habang pong ginagawa natin ng ganito, nagtutuhog, siguraduhin po na lima-lima lamang, ano po, para sa simbolo ng pera. Kasi syempre, swerte, ano, so wala naman tayong ibang hinihingi pagdating sa swerte, swerte ng ano, pera, swerte sa buhay, ano po. So, ayan, ganyan po, ano, ganyan lamang. So, nabili ko po ito ng, I think yung sa ano na yun, sa video po na ano na binigay niya yan sa akin na 100 pesos ata po yun, ano, kung hindi po ako nagkakamali. So, ngayon, ito na po yung magiging hitsura niya, ano. Ang ano po kasi, hindi nangangahulugan na marami, mabisa, ano po. So, kahit po pag, ano, paghiwa-hiwalayin, pwede naman po kasi gagawin namang hikaw, porselas at kwintas. So, tapos magagawa rin po ako ng singsing para isang set. So, kung ako ay nagagawa ng mga ano, ganitong bagay. So, suot-suot ko po isang set siya. Ay, sus. Ito, ayan. Na ano tuloy ako. Na ligalig po. So, kaya, So, ano po, sabi po nung ano na yon, yung nabilihan ko doon sa Quiapo, ano na po siya, yung dinasalan na siya, lahat-lahat na ano. So, titingnan po natin, hindi ko naman na ginalaw po hanggat sa mamaya na pagkatapos, anuhin ko na lang, patuloy ko na lang ang dasal. Kung malalaman po natin kung may karga talaga, ano. So, kaya ko po ito ginawa ngayon kasi ano na, alas 2 na ng madaling araw. So, matatapos ako nito mga alas 3 na, hopefully, ng madaling araw. So, tapos, magdadasal po. Kaya, pwede ko nang gamitin mamaya pag sikat ng araw. Kasi sa mga ano po, sa mga swerteng ano, ginagamit natin, dapat ang ano ay sa pagsilang ng araw, ano, hindi po sa palubog. Huwag po kayong gagawa ng palubog kasi palubog din ang swerte niyan. Kaya sa pagsisilang po, sunrise lagi po ang ano, ang ginagawa kapag pagdating po sa mga swerte-swerte, ano. So sa pag gagamot naman po, ang paggagawa niyan ay para ano, sunset po, ano. So para, so anyway po, ito po ang ano natin na excited po akong gawin kasi isang set siya. So ganito po gusto kong ituro sa inyo na ayan, pwede naman natin gawin ito na kahit isang ano lang, isang bracelet mabili natin, pwede natin itong magawa na isang set. So ito po, so iyan sa bracelet na ito, sa hikaw, sa pendant, tapos ito ay gagawin ko na lalagyan ng langis. So, may tada-tada pa po. May tira-tira pa, kaya maganda naman po ang mangyayari. Kasi kung titingnan nyo po, meron po dito na biak na, ayan, biak na siya. So, ay ito. Sabi ko nga, tingnan ko kung tutubo siya. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, ito po ang ano, lima-lima. Talagang, so, ganyan. Medyo ano siya, medyo, so tatanggalan ko po ng isa. So, bali, apat lang kasi. Lalagyan ko na nito. Ano po? So, ayan, ganyan. Tapos, lagyan ko na nito. Ayan. Tapos, itong Ayan. Tapos, ito dito. So, kung titingnan po natin, ano, ayan. Suotin ko. Ayan, eksakto lamang po. Kaya, so, pwede ko na po siyang tapusin. Ano? So, ayan po, madali lamang ang paggagawa ng pansarili. Ano, na, tapos, ganyan. Tapos, ito po ay i-glue ko kasi mahilig po kasi ako na mag-glue para hindi matapon. So, giniglo ko yung ginagawa ko kasi ayaw ko po siya na mawala, ano, na matapon. So, para may resistance siya po, hindi mabunot. Ayan. Ayan, maganda, ayan po, maganda lamang. Maganda. Oh, ayan. So, ito na po ang buo niya. Ayan. See? Aayusin ko po yan mamaya. So, pero, ayan na po ang ano niya. So, maganda po, diba? So, ito po ang ano ko, ang maikling video ko. So, see you po mamaya. Bye for now.